Good morning mga boss. Ngayon papunta po tayo ngayon ng uh, Antipolo Church para pabinyagan ng ating uh, Honda Click version two. So tradisyon na yan dito sa atin na kapag uh, bago ang unit mo, motor man yan o four wheel, kotse, uh, dinadala po sa simbahan para mapabasbasan. So habang pabiyahe po tayo papuntang simbahan, eh usapang break in na muna tayo. So share ko din po sa inyo kung ano yung break in procedure na ginagawa ko para at least may mga idea kayo. Okay, game. Bali yung uh, odo po natin sa ngayon mga bossing is uh, one hundred fifty-eight. So ginagamit ko lang to dun sa amin, sa malapit lang sa amin, pamalengke, uh, pagsundo lang sa school, tsaka pang ikot-ikot lang. So yung break-in procedure na sinusundan natin is yung uh, procedure na ina-advise ni Kasa. So yun yung uh, as much as possible uh, fifty to seventy lang yung uh, max speed. Tapos uh, hindi ka pwede mag uh, full throttle, uh, alalay lang, pitik-pitik lang hanggang sa ma-reach mo yung first one thousand five hundred na kilometers. So pag tumak nakatakbo ka na ng one thousand five hundred kilometers, yon pwede mo nang uh, gamitin sa paraan na gusto mo. So meron pang tinatawag na hard break in. So yung hard break in naman, base sa pagkakaalam ko, yun yung uh, pagkalabas ng kasa, gamit lang ng konti, tapos gagamitin na nila ng normal up to ma-reach nila yung top speed. So wala silang ano, kung ma-reach nila yung top speed, basta gagamitin na lang nila kung paano sila gumamit ng motor. So sa soft break in tsaka sa hard break in, uh, medyo nagtatalo dyan yung uh, mga ride, yung riding community kung alin sa dalawa yung tama. Every time na may uh, nagtatanong sa Facebook, Then pagkita mo sa comment, yan, marami nagtatalo na dapat daw soft break in, na dapat daw hard break in. Na kesyo sa soft break in daw, uh, yun daw dapat kasi yun daw ang uh, sinasabi ng manual. At yun din daw ang uh, dinisenyo na break in ng mga engineer.
Hey, that's pretty good.
So sa hard break in naman, sinasabi nila dapat hard break in. Kasi uh, paglabas pa lang yan ng kasa, kumbaga parang kinondisyon na yung mga motor. Kaya pwede mo na siyang gamitin sa paggamit na kung anong, kung paano ka gumamit. So nakakatawa lang, every time na magbabasa ka, nagtatanong may break in, talaga nagtatalo sila kung ano, alin talaga yung dapat. So kung ako po yung tatanungin ninyo, kung soft break in ba o hard break in, bilang uh, bagong user ng uh, maxi scooter ng NMAX, dun po ako sa soft break in. Sa dahilan po na syempre, kumbaga hindi lang po yung uh, motor ang uh, kino-consider din dito. Kumbaga inaano ko rin po, parang uh, pinapamiliarize ko rin po yung motor. So sa low speed na fifty to seventy is uh, yun lang siguro, kumbaga yun yung nagtutugma dun sa riding capability ko. Syempre hindi ko pa ganun kagamay itong motor, kailangan ko pang matansya yung brake niya, yung handling, kailangan ko ma-memorize yung mga switch, everything pagdating sa safety. So napaka-importante niyan. Kaya pagdat kaya sa usapang uh, break in, kumbaga hindi tayo makakapag-recommend sa kapwa rider natin ng uh, nararapat na break in para sa kanila. Kumbaga sila mismo yung nakakaalam kung ano yung break in procedure ang dapat nilang sundan. Hindi ko naman sinasabi na hindi maganda yung uh, hard break in. Siguro yung hard break in para yan sa mga uh, rider na bihasa na sa motor. Katulad kunyari, uh, yung isang rider na NMAX yung motor niya, tapos sa susunod na purchase niya is NMAX ulit. So at least uh, familiar na siya doon sa motor na gagamitin niya, pwede niya nang gamitin sa paraan na gusto niya kapag kunyari nga nag next purchase siya ng uh, NMAX. So ngayon, ito ang takbuhan lang natin is uh, fifty-six. Medyo actually mabagal yan para dito sa dinadaanan natin. Pero hanggat maaari, nandiyan lang ako sa range na yan.
So ngayon mga bossing, uh, ito, medyo late na kasi tayo, medyo uh, magmamaneho lang tayo ng uh, maayos papunta sa simbahan. Then uh, pakita ko po sa inyo kung paano yan, kung ano yung mga ginagawa po doon. So tara, let's. P. Oliveros Lawis to. So dun sa mga first time na pupunta dito sa Antipolo Church, ano, dito lang siya, P. Oliveros. Sabagay may Waze naman eh. Matik na yan. Gago! Magpapabless po ng motor. Salamat, sir. Sir, tuwing kailan po ba mag, ano, pwede magpa-bless ng motor? Araw, araw-araw naman po. Okay po. Salamat po. Yan mga boss. Saan? Ah, sige po. So, magpa, so pagka uh, dito pala, need mo pang magpa-register sa uh, dito sa office, dito, Oficina de la Catedral. Magpapa-bless po ng motor. So fill up lang tayo.
Ng tinapay ng Birhen. Ito po yung aksyon sa debosyon natin kay ma- sa ating mahal na ina. Gabi, gabi ng Lunes at Biyernes. At sa araw po ng unang linggo, unang Sabado ng buwan, tuwing alas singko po, doon po nag-aalay din ng tinapay para sa mahal na Birhen, at ang tinapay na mga ito ay ipinapamahagi sa ating kapwa. So ang anong sinasabi, ang debosyon
Bili kayo, sir. twenty lang isang tali ang suman.
Pagkakasal kayo sa pagkilos ng
Pagkaibigan nyo, ha?
So tradisyon na rin sa atin mga bossing na after ng binyagan is meron man lang konting kainan. So dito tayo ngayon sa Kaulayaw Coffee. So dito tayo magbe-breakfast. Tara! So ayan yung pinaka-view niya sa loob mga boss. So kung titignan mo, sarap, fresh na fresh. Ang sarap mag-breakfast kapag ganito yung lugar. Then syempre, Spanish latte tayo. Kasama natin si Missus Then ito po yung food natin. May tapa, may salad, may itlog, bacon. So sarap, lahat panalo to.
So ayun na nga mga bossing, ba napabendisyonan na natin tong ating motor. So isa yan sa mga requirements ko kapag uh, meron akong bagong unit, gusto ko napapablessan natin siya sa simbahan. So syempre sinamantala na rin natin yung opportunity na nandito tayo sa Antipolo, kaya sinamahan na natin lang konting pasyal. So dun sa mga bago dito sa ating channel na napadaan, uh, subscribe po kayo tsaka palike na din po ng video kung sakaling uh, nagustuhan ninyo. Meron din nga po pala tayong uh, TikTok account at uh, Facebook account. Nandiyan po yung link sa baba. Kaya bagong gawa lang po yan. Baka gusto nyo lang naman po mag uh, follow. So salamat po sa pagsama. Ingat po tayo lahat sa pagmumotor and uh, enjoy po natin lahat ng uh, moment kapag nagmamotor tayo. So salamat. Ride safe.
Better spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.